Magandang magandang araw po, mga kawangis ko, kung saan man sulok ka man ng mundo, ito ang inyong lingkod, Anton Olson. Sa mga kapwa ko OFW dyan sa Middle East, Yom Kin Zahid. Sa mga nakasubscribe na sa akin, shukran kater. Sa mga hindi pa niya nakasubscribe, please lang, subscribe nyo naman ako at i-like din ang mga aking mga videos. Ngayon, pag-uusapan po natin ngayon ang mga pasaring halos ni Leila de Lima kay VP Sara. Ngayon, sinagot na ni VP Sara sa kanyang press briefing ngayon. Yung tinawag siya ni Leila de Lima na isa siyang bawasan ang baon ng mga bata or sa madaling salita, tapyasan ang budget ng Vice President. Kung tutuusin, gusto niyang gawing zero balance ang budget ng Vice President. Ngayon, sinagot na ngayon ni VP Sara lahat-lahat ng kanilang mga pasaring. Ang sabi ni VP Sara, lahat po ang mga sinasabi simula doon sa press corps na sinasabi ni Claire Castro hanggang sa mga leftists o sa mga makakaliwa at doon sa mga kongreso ng mga kaalyado nila, iisa lang ang kanilang mga litanya. Isa lang ang kanilang mga diskurso na tinatawag siyang aning-aning, brat. Tapos, ano pang sabi sa kanya? May sayad, di ba? Mga ganyan. Yan po ay iisa lang, parang kulto lang sila diyan kung magsalita. Parang iisa lang ang kanilang mga sinasabi na pabagsakin si Sara Duterte. Ito po ang kanyang mga punto de vista ni Sara Duterte.
Po na naghayag po na dapat daw pong bawasan itong budget dahil pilit niyo beses niyo raw po na ini-snub yung kanilang
Isang beses ako hindi pumunta. <clears throat> Sa plenary, dalawang beses. Sa plenary, dalawang beses ako hindi pumunta sa kanila. But beyond that, as early as August, I think August 15, budget hearings, sinabi ko na na ang expectation namin ay bawasan nila ang budget of the Office of the Vice President, the administration, and that is led by Malacanang Palace, ang Makabayan, ang Akbayan, ang members of the Liberal Party, yung mga pink and yellow, and sabihin na lang natin yung sixth category, all others. Meron yan silang narrative about Inday Sara. Paulit-ulit lang yan na sinasabi nila.
Kung ano yung, at pansinin niyo din, kung ano yung lumalabas sa bibig ng Malacanang Palace, susunod yung kanilang online search sa news. Whether it be fake news, vloggers, totoong news, or trolling, pare-pareho yung narrative nila. At pansinin niyo, lahat ng lumabas na mga articles nila, number one, pro-China. Number two, brat. Number three, lukaret, crazy. At number four, nakalimutan ko yung isa. Yung isa, ma'am. Paulit-ulit lang yan sila eh. At confidential funds. Ilustay. Yan. Pro-China, brat, luka-loka, at confidential funds. Apat lang yan. Pansinin nyo, inuulit-ulit nila yan. Hoping siguro na one of those will stick
Di ba ang sinasabi ni Sara, parang anim lang na pangkat yan. Di ba? Simula kay Claire Castro, yung sa press corps, sa mga leftist dyan, sa mga Kabataan Party List, yung kay Castro, kung sino pa diyang mga hinayupak na dyan, at yung mga iba ba, yung mga kasamahan niya dyan sa Kongreso, sa De Lima, sa Tinio. Alam niyo, mga kawangis ko, singing in one song sila. Yung galit na galit sila sa mga Duterte na parang ayaw nilang manalo ang mga Duterte sa susunod na eleksyon. Sila po yan ang mga ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw sa kalsada at sa Kongreso. Sila-sila yan. Yan ang sinasabi ni VP Sara.
sa image or sa reputation para makasira sa akin. So, hindi ako nagtataka na magsasabi ng ganyan si Leila de Lima. Yung word na brat, ginagamit nila lagi yan. And more than that, hindi naman kasi parent ang House of Representatives eh, for them to say, kailangan disiplinahin ang Vice President. Dahil sa totoo lang, Ang tawag nga natin sa kanila mga buaya, di ba? Ganun yung general perception for all members of the House of Representatives. So wala silang moral ascendancy over the office of the Vice President. But going back, that's a messaging narrative of anti-Duterte. Ah, no, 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 not anti-Duterte. Anti-Sara Duterte. Messaging narrative nila. Nasa message board yan nila sa mga anti-Sara Duterte. Yan, paulit-ulit yan sila. Pro-China, luka-luka, confidential funds, at brat. Ang problema kasi sa messaging nila, hindi ko na lang sabihin kasi baka matuto sila sa akin, ma'am. Ayoko, ma'am, pag sinabi ko, then matuto sila, and then makaisip sila ng bago. Wag na.
Last question, last question.
It's a narrative by ano, anti-Sara Duterte groups.
Ma'am, si Speaker Romualdez, former Speaker Romualdez appeared before the ICI today at sabi po niya na he's happy to be invited daw at willing naman daw po siya mag-share ng kanyang mga nalaman tungkol sa budget process at information on insertions. Your thoughts on this po, ma'am?
Wala na, hindi ko na siya iniisip, ma'am. <laughs> Wala akong comment, ma'am, sa kanyang pag-attend
sa ICI.
Sa ICI.
Or do you believe in the integrity of the ICI?
Sabi ko na yan, 'di ba, na ang ginawa lang kasi ng Pangulo noong tinamaan siya nung sarili niyang speech na mahiya naman kayo at tao. Ang ginawa lang niya ay magpalit ng House Speaker at ng, ano yun? President ng Senate at gumawa ng ICI. Pero hanggang ngayon, wala pa rin nananagot.
So,
O ayan mga kawangis ko, narinig nyo naman yung ano, yung mga sinasabi ni <laughs> VP Sara na talagang nagpapabagsak sa kanya yung mga makakaliwa dyan. Siyempre, mga pinklawan, mga dilawan, di ba sabi niya mga pinklawan, mga dilawan, kung sino pa dyan mga kulto dyan na kumukumpas. Pero lahat naman yan, konektado sila yan sa mga matataas sa posisyon, lalo pa kay Romualdez. Konektado dyan sila kay Romualdez yan, yung mga makakaliwa dyan. Kay dyan kay Marcos Jr., konektado yan ng mga ano yan, ng mga makakaliwa yan. Kasi gustong-gusto nila talagang pabagsakin yung mga Duterte pagdating sa election time. Ewan ko kung bakit takot na takot sila sa mga Duterte. <laughs> Kaya ang ginagawa nila, bago kakaupo lang pa lang, ngangongkad sila, nangongo mga kawangis ko. <laughs> Kaya yan muna ang update natin mga kawangis ko. Sa mga hindi pa din nakasubscribe, subscribe muna kayo sa